Ngayong Hulyo twenty twenty-five, isang malakas na lindol ang yumanig sa Russia. Dahil dito nagkaroon ng tsunami na umabot sa Japan. Pero ang mas pinag-uusapan ngayon ay hindi lang ang lakas ng lindol o ang pinsala ng alon, kundi ang isang hula na di umano'y tumama. May isang manga artist sa Japan na nagsulat noong nineteen ninety-nine tungkol sa isang malaking sakuna na posibleng mangyari sa Hulyo. At ngayon, tila nagkatotoo ang kanyang panaginip. Totoo ba ito o baka nagkataon lang? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang pangalan niya ay Ryo Tatsuki. Isa siyang Japanese artist na hindi lang basta gumuhit ng manga, kundi nagkwento rin ng mga panaginip niya tungkol sa hinaharap. Isa sa kanyang mga kilalang gawa ay ang The Future I Saw na inilabas pa noong nineteen ninety-nine. Sa manga na iyon, sinabi niya na may panaginip siyang tungkol sa bitak sa ilalim ng dagat sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Ayon sa kanya, mula sa bitak na ito ay magmumula ang isang napakalakas na lindol at tsunami. Ang tindi pa ng babala niya dahil sinabi niyang mas malakas ito sa tsunami noong twenty eleven. At nitong Hulyo twenty twenty-five, isang magnitude eight point eight na lindol ang tumama sa Kamchatka Peninsula sa Russia. Isa ito sa pinakamalalakas na lindol sa kasaysayan. Pagkatapos ng lindol, nagkaroon ng tsunami na umabot sa Hokkaido sa Japan at sa ilang bahagi ng Kuril Islands sa Russia. Dahil dito, maraming tao ang agad na naalala ang babala ni Ryo Tatsuki. Hindi man eksaktong sa lugar ng kanyang panaginip nangyari ang lindol, nasa parehong rehiyon pa rin ito ng Pacific Ring of Fire, kaya ang tanong ng marami, ito na ba ang sinasabi niya noon pa? Bukod sa lindol at tsunami, may isa pang bahagi sa manga ni Ryo na pinagkakatakahan ng mga tao ngayon. Ayon sa kanya, may nakita siyang dalawang dragon sa kanyang panaginip. Ngayong buwan ding ito, parehong niyanig ng lindol ang Russia at ang Alaska sa Amerika. Ang dalawang bansang ito ay madalas ituring na malalaking puwersa sa mundo, kaya may ilang nagsasabi na baka sila ang tinutukoy na dalawang dragon sa panaginip. Ito na ngayon ang pinag-uusapan sa social media. May mga naniniwala na tumama na naman ang hula ni Ryo Tatsuki, pero may ilan ding nagsasabi na baka nagkataon lang ang lahat. Ang mas nakapagtataka pa, hindi ito ang unang beses na tumugma ang panaginip ni Ryo sa totoong pangyayari. Noong two thousand eleven, nang tumama ang napakalakas na lindol at tsunami sa Tohoku region sa Japan, may bahagi rin ng manga niya na tila tumukoy sa parehong sitwasyon.
Dahil dito, hindi maiwasan ng mga tao na balikan ang kanyang manga at alamin kung ano pa ang mga maaaring mangyari base sa kanyang mga panaginip. Habang may mga nagsasabing dapat itong pag-aralan, may iba namang nagsasabi na huwag agad maniwala at huwag masyadong magpanik. Ngunit kung totoo ngang dalawang beses nang tumama ang kanyang hula, hindi ba dapat natin seryosohin ang mga natitira pa niyang babala? Hindi lang kasi lindol at tsunami ang nailarawan niya sa kanyang aklat. Marami ring fans ang naniniwala na ilang beses na ring nagkatotoo ang mga panaginip na isinulat niya. Isa na rito ang pagkamatay ni Princess Diana at ni Freddie Mercury. Maging ang COVID nineteen pandemic ay tila nabanggit din sa kanyang manga ilang taon bago pa ito mangyari. Dahil sa mga ganitong detalye, tinatawag na ngayon si Tatsuki na Japanese Baba Vanga. Ang Baba Vanga ay isang sikat na mystic mula Bulgaria na sinasabing nakapagsabi rin ng malalaking pangyayari sa mundo gaya ng pag-atake noong nine eleven, paglitaw ng ISIS at ang pagkahalal ni Barack Obama bilang Pangulo ng Amerika. Ngayon, seventy taong gulang na si Ryo Tatsuki. Sa kanyang mga lumang diary, may bahagi siya roon na muling pinag-uusapan ngayon. Ayon sa kanya, napanaginipan niya ang isang bitak sa ilalim ng dagat sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Mula roon, may alon daw na mas mataas ng tatlong beses kaysa sa tsunami noong twenty eleven. Mas tumindi pa ang usapan noong unang bahagi ng taon dahil may ilang fans na nagbahagi ng bahagi sa manga niya kung saan may babala tungkol sa Hulyo twenty twenty-five. Marami ang nag-isip na posibleng mangyari ang malaking sakuna sa petsang Hulyo Bima. Pero nang dumating ang petsang iyon at walang malaking pangyayaring naganap, karamihan ay hindi na ito pinansin. Marami ang nagsabing baka mali lang ang hula o baka hindi naman totoo talaga. Gayunpaman, may mga kakaibang pangyayari rin sa panahong iyon. May naitalang serye ng lindol sa paligid ng Tokara Islands na bahagi pa rin ng Japan. Mayroon ding pagsabog ng isang bulkan na matagal nang hindi aktibo. Hindi nga ito naging malawak ang pinsala pero nagdulot pa rin ito ng takot sa ilang lugar. Pagkatapos nito, humupa na muli ang interes sa manga ni Tatsuki. Ngunit matapos ang malakas na lindol sa Kamchatka at ang tsunami na umabot sa Japan, bumalik ulit ang usapan. Ngayon, marami na namang tao ang bumabalik sa mga pahina ng The Future I Saw. May mga social media post na nagsasabing, hindi man eksakto ang petsa, pero hindi mo pwedeng isnabin si Ryo Tatsuki. Ibig sabihin kahit hindi tumama sa petsa ang hula, parang sakto pa rin sa pangyayari ang pwedeng mangyari. Sa ngayon, halos dalawang milyong tao na ang inilikas bilang pag-iingat. Maraming lugar sa baybayin ang binakante. Ang mga tao ay umakyat na rin sa mas matataas na lugar at ang ilan ay nagtago na sa mga bubong ng gusali. Ang alon ay umabot na sa ilang bahagi ng Hokkaido at patuloy pa rin ang pagbabantay nila dito.
Mas dumarami rin ang mga taong nagbabahagi ng kanilang opinyon sa social media. May isang nagpost at sinabing, kahit hindi eksaktong lugar at petsa, nangyari pa rin ang hula ni Ryo Tatsuki. May isa pang nagsabi, yung hula daw ni Baba Vanga para sa twenty twenty-five, akala ng lahat parang kwento lang. Pero ngayon, nayanig ang Japan sa totoong lindol at tsunami. Nakakakilabot. At ang pinakamatapang na pahayag, tama si Ryo Tatsuki, nangyari ang hula, July prediction ng bagong Baba Vanga, tumama. Habang tumataas ang bilang ng mga ganitong komento online, sabay ding naging trending sa Japan ang mga hashtag na hashtag July five Disaster at hashtag Tatsuki Prediction. Mula sa simpleng usapan ng fans, naging mas malawak na ang diskusyon nato. Pero hindi lang sa social media nagkaroon ng epekto ang hula. Ayon sa mga ulat, bumaba ng eighty-three porsyento ang bilang ng mga flight bookings mula Hong Kong papuntang Japan sa pagitan ng huling linggo ng Hunyo hanggang unang bahagi ng Hulyo. Maraming turista ang nagdesisyong huwag munang bumiyahe dahil sa takot na baka totoo nga ang babala. Sa kabila nito, hindi lahat ay naniniwala. May ilang eksperto tulad ni Professor Sekiya Naoya mula sa Tokyo University ang nagsabing walang basehan ang mga ganitong hula. Ayon sa kanya, hindi posibleng hulaan kung kailan at saan mangyayari ang lindol. Sa kasalukuyang teknolohiya, wala pa ring tiyak na paraan para makita ito ng maaga. Pero kahit may ganitong paliwanag, hindi pa rin mapigilan ang takot sa ilang lugar sa Japan, kaya halos dalawang milyong tao na ang inilikas sa mga lugar na may banta ng tsunami. Ang iba ay naglakad, habang ang ilan naman ay nagmaneho paakyat sa mas mataas na lugar. Ayon sa Japan Meteorological Agency, isang tsunami na may taas na one point three metro ang tumama sa isang pantalan sa Iwate, isang prefecture sa hilagang bahagi ng bansa. Ang tsunami ay resulta ng isang malakas na lindol na umabot sa magnitude eight point eight na naitala malapit sa Petropavlovsk sa Kamchatka Peninsula ng Russia. Isa ito sa sampung pinakamalalakas na lindol na naitala sa kasaysayan. Dahil dito, maraming pasilidad sa transportasyon ang naapektuhan. Ilang ferry, tren at eroplano ang naantala o pansamantalang hindi pinayagang bumiyahe. Maging ang Chief Cabinet Secretary ng Japan na si Yoshimasa Hayashi ay nagbabala. Ayon sa kanya, maaaring hindi agad makabalik sa bahay ang mga inilikas na residente dahil posibleng magtagal pa ang banta ng tsunami.
Sa mga evacuation center, sariwa pa rin sa alaala ng mga tao ang nangyari noong two thousand eleven. Kaya sa gitna ng pangyayaring ito, hindi maiwasang muli silang kabahan. Sa dami ng nagkatotoong panaginip ni Ryo Tatsuki, hindi maiiwasang mapaisip kung may kakaibang koneksyon nga ba siya sa hinaharap. Maaaring hindi eksakto ang petsa at lugar, pero ang mga detalye ng mga pangyayari ay halos tugma. Sa kabilang banda, may mga eksperto pa ring naninindigan na walang siyentipikong basehan ang mga hula. Ang totoo, hindi pa rin kayang tukuyin kung kailan o saan eksaktong mangyayari ang lindol. Ikaw, ano sa tingin mo? Coincidence lang ba ito o may dapat ba talaga tayong seryosohin sa mga panaginip ni Ryo Tatsuki? May panaginip ka na bang tila nagkatotoo rin? Kwento mo sa comments at baka hindi lang si Ryo ang nakakakita ng hinaharap. At huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.